Oh, anong ginagawa mo rito? Hindi ba sabi ko bantayan mo yung apo ko?
Dumating si Xavier. Gusto ni Libby na mag-usap muna sila.
Wala ka talagang pakinabang, ano?
Eh di wala. Kahit ano namang gawin ko, hindi naman sapat sa'yo.
Bakit? May napatunayan ka na ba?
Marami na ho akong nasakripisyo para kay Libby. Kung alam niyo lang.
Pwes, hindi pa sapat. Mas kailangan ni Libby ng loyalty mo ngayon. Pero, anong ginagawa mo? Mas kampi ka pa dun sa walang niyang princess na yon. Anak mo na nga ang naagrabyado. Pero kumakampi ka pa rin doon sa mga hampas lupang yon. What do you expect? Bigyan kita ng Mother of the Year award? Huh.
Ah! Ano? Ha? Hindi ka pa amin! Sabihin mo sa akin kung sino ang may pakana sa pangingidnap kay Libby!
Di ko alam! Wala akong kasalanan!
Ah, ganon, ha?
Ah! Ah! Ah!
E paano kung sabihin ko sa'yo? Kung idamay ko ang pamilya mo, ang anak mo, ha?
Huwag! Huwag niyong idadamay! Huwag niyong idadamay anak ko! Huwag niyo siya sasaktan! Ah! Ah! Ah!
Ano, Pusoy? Ha?
Maawa kayo! Maawa kayo! Huwag yung anak ko! Huwag yung anak ko! Huwag yung anak ko! Please!
Eh, gano'n naman pala eh.
Idiin mo si Princess. Sabihin mo na siyang may kagagawan ng lahat!
Siyang idiin mo! Ano?
Ay! Ah! Oh my God!
This belongs to you?
Charlene! God, I haven't seen you in a long, long time.
21 years yata or 22?
Really? Ganun nakatagal?
Ang kulit mo, pabalik na ako. Adrian?
Sino Adrian?
Dati namin kasama ang FA. Katrabaho namin ni Charlene.
<laughs> Well, you still look beautiful as always.
Wow, thank you ah. Ikaw, kumusta ka na? Uy, nakita ko si Steph, yung kasama natin sa airline dati, a month ago. Tapos chika niya sa akin, you're a big-time lawyer na daw ngayon. <laughs> Congratulations ha.
Lawyer? Yes. Big time? No. Ikaw, kumusta ka na?
Ganun pa rin. Ito, I'm getting something for my daughter lang.
May dalaga ka na?
Oo. <laughs> Dalagang-dalaga na.
Wow. Who's the lucky husband?
Si Raymond.
Oh. Captain Raymond Cristobal?
Mm-hmm.
Yung pilot natin dati noon sa airline?
<laughs> Yeah.
What a lucky guy.
No, alam mo, mas maswerte ako sa kanya. Kasi sa dami naming pinagdadaanan, hindi niya ako pinapabayaan. Batang-bata ka pa rin tingnan na. Anong sikreto mo?
<laughs>
Trip na trip din si Charlene dati. Ba't kaya sila magkasama? Oh, Raymond!
Oh, Divina.
Buti nandito ka. Pabigay naman to kay Libby, oh. Binili ko para sa kanya. Hindi ko ma-imagine kung anong pinagdadaanan niya ngayon. Sana kahit papaano mapangiti ko siya.
Wow, it's so nice of you. Sige, don't worry. Sabihin ko kay Libby, bigay mo to.
Saka sabihin mo sa akin kung may kailangan siya, kung kailangan niya ng kasama. Pwede naman ako. Lalo na ngayon na busy yung mommy niya. Nakita ko siya kasama ng mga kaibigan niya. Nagpaplano yata ng reunion?
Reunion?
Oo, nakita ko siya kasama niya si Adrian.
Adrian? Who's Adrian?
Hindi mo siya kilala? Kasama namin sa FA dati. Yung nag-law school. Nagulat nga ako, close pa rin sila hanggang ngayon. Patay na patay siya kay Charlene dati. Sunod-sunod na ang tinutulungan, parating buhat ang gamit. Dakilang alalay, pero never niyang niligawan si Charlene.
Yeah, I remember him.
You know him? Oo, nakita ko sila magkasama. Tawa nga siya ng tawa. Parang walang problema yung anak niya. Pero ayan, ito para kay Libby to. Saka, available ako anytime.